Espiritu nagpapasakit. Ang pinakamataas na pinagpamata. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Yeshua Mashiach. Sa kapangyarihan ng Diyos. Tinatawag ko espiritu nagpapasakit sa katawan ni Tatay Reynaldo. Saan man kayo naroon, makipag-ugnayan niyo sa akin. Nagalag. Inri, Niir, Riin, Irni. Pasok sa katawan. Huli ka. Hindi ka na makakawala dyan. Ito yung nakamalakas sa makahigop. Ikaw ba nagpapasakit kay Tatay Reynaldo? Sagot? Oo. Bakit pinapasakitan mo si Tatay Reynaldo? Pwede ba tayo mag-usap? Nakita na kita sa ritual. Sabihin mo sa akin kung anong ginagawa mo kay Tatay Reynaldo at ayaw mong tantanan. Pwede ba tayo mag-usap? Ha? Pwede ba tayo mag-usap? Parham, sukuam, asirom. Oh, sige, sabihin mo sa akin. Kakalasin mo na. Kakalasin mo? Kakalasin mo. Tagasan kang gumagawa nito? Pwede ba tayo mag-usap? Tagasan ka? Tagasan ka? Ha? Tagasan kang gumagawa nito? Pwede ba tayo mag-usap? Ha? Eh, ba't parang ang laki ng galit mo kay tatay? Pwede ba tayo mag-usap? Brokoltis buho. Oh. Kakalasin mo. Kakalasin mo na. Tayo mag-usap ng maayos. Hindi yung ganito, nagpapamarusa ka sa isang tao. Ha? Anong kasalanan nito? Kakalasin mo na. Ha? Kakalasin mo na. O, bibitawan kita kung ikay mangangako sa akin. Kakalasin mo na. Kakalasin mo na? Ha? Lakas, lakas ang boses. Ano, ano, ano? O, matagal mo na ba itong ginagawa kay tatay? Bago lang to? Ha? Sigurado ka? O, ano to? Pinatrabaho mo? Ikaw mismo gumawa? Oh, magaling. Ikaw mismo gumawa? Oh, ginagamit mo yung karunungan mo sa hindi maganda. Oh, kakalasin mo na to kay tatay. Ha? Ito ko pa rito. Ha? Ay, wala akong tiwala sa mangkukulam. Oh. Anong nilagay mo sa katawan ni tatay at pinangangatihan to ng katawan? Pwede ko ba malaman? Ha? Lakas ang boses. Pwede ko ba malaman?
Oh, kakalasin mo na. Anong nilagay mo nga sa katawan ni tatay at ganito pinangangatian mo? Ha? Titigilan mo na to.
Baka masusunog.
Oo po. Ginagamitan mo ng apoy? Yung manika? Ginagamitan mo? Ha? Sagot? Oo, ginagamitan mo ng mantika, anong apoy? Kakalasin mo? Oo. Hindi mo na to pipinsalain. Ano ka, lalaki o babae? Sagot? Kung lalaki ka, ano? Lalaki ka o babae? Babae, patay. Ay, doon malaking galit sa'yo nito. Para pangatihan ka ng ganito. Tagasan kang gumagawa nito? Pwede ba tayo mag-usap? Tagasan ka? Tagasan ka? Ayaw mo sabihin? Pero ito lang masiguro ko sa'yo, may kalalagyan ka. Ha? Gigilitan ko muna to ate at baka hindi kayanin. Ha? Pero okay na to tatay. Huwag na huwag mong pangangatian si tatay ha. Mangako ka. Pursak martabaram.
Pangako niya, pagalingin na ako.
Pagalingin mo na to ha. Pagagalingin mo na. Sigurado ka?
Naabala sa trabaho.
Sige. O Diyos, en los cielos bendiga a toda humanidad para que podemos mitigner alcanzar a Fronterias. Las primicias de nuestro Señor Jesucristo eternamente. Akra misericordion, sálvame. Rabeltar tibi Dominus. Patay. Ay. Mamaya na mi. Sa uli, ate, yung binulong kong O Diyos and Lucelius, pag hindi siya tumupad sa usapan, lahat ng gagawin niya kay tatay, balik ng balik sa kanya. Nakarabeltar tibi Dominus na tayo, ha? Balik sa ulit, ate, oy, okay ka na? Two. Two.
Na.
Ano pangalan?
Ina.
Ina, okay ka na? Ha? Okay. Gat mo.